Ano sabi ko? Hindi, nagulat ako kasi akala ko wholesome na siya ngayon. <laughs> Nagulat ako, may nakita akong nipples. <laughs> Okay naman siya actually. Okay naman yung ano, inalagaan naman yung shot. Nagulat lang talaga ako. And I guess, isa yon sa magpapatunay na we will be seeing more of fearless David in this project. Diba? Talagang binigay niya na lahat. So, marami tayong aabangan sa kanya.
But hindi mo ba madalas nakikita yon sa set?
Unfortunately,
What a question, sir. Of course. Okay.
Sa kasamaang palad po. <laughs> Actually, wala nga po ako dun sa eksenang yun. So, hindi ko alam na may ganong eksena.
Ah, so hindi si David yung tipo ng artista na kahit kaharap yung leading lady niya, naghuhubad?
Ay, hindi. Very ano po talaga siya.
Very Gentleman talaga.
Prim and proper talaga.
Thank you.
Thank you po.
Yung question ko talaga for Faith naman, Faith kasi, ayan na, di ba? Ikaw ang Yeah, third party ka, ikaw ang kaagaw, at talagang teaser.
Hello po.